Sa kabila ng iba't ibang isyu ng bansa at hiwalayan ng Uniteam, namayagpag pa rin ang mataas sa trust rating ng masa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Isa sa mga kontento sa pamamalakad ng Pangulo ang kargador na si Tatay Lando. Gayunpaman, may hiling pa rin siya sa Pangulo, kabilang dito ang ipinangakong twenty pesos na bigas.
Oo, malakas siya. Oo. Hindi mo masabi lang. Hindi, lahat na eh, wala tayong magagawa.
Sa pag-aaral ng Social Weather Station mula June twenty-three hanggang July one ngayong taon, nakakuha ang Pangulo ng animnapu't dalawang porsyento ng mga Pilipino na kontento sa pamamalakad ng administrasyon, habang dalawampu't dalawang porsyento naman ang hindi at labing limang porsyento ang undecided. Ayon sa S W S, nakakuha ng very good na marka ang administrasyon sa pagtulong sa mga nasalanta ng sakuna, pagtulong sa mga mahirap at pagpapaunlad ng edukasyon. Good naman ang naging marka ng publiko sa pagbibigay pabahay sa mga mahihirap, pagpapaunlad ng science and technology, paggawa ng mga polisiya na makakagawa ng trabaho, pagtitiyak ng maayos sa pampublikong transportasyon at food security. Moderate naman ang marka ng administrasyon sa pagtugon sa mga problemang dulot ng climate change, pagtatanggol sa West Philippine Sea at pagtitiyak na walang pamilya ang nagugutom. Bumagsak naman ang marka ng administrasyon sa pagtugon sa inflation o pagtaas ng mga bilihin at paglaban sa korupsyon. Sa Facebook page ni Pangulong Marcos Junior, inilahad nito na bagamat nasiyahan siya sa resulta ng survey, nagsisilbi pa rin daw itong malaking hamon para pagbutihin pa ang kanilang serbisyo sa publiko. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.